Gelo here ulit! So yun guys, gawin naman natin itong uh, coffee maker na to. Ang problema nito guys ay ayaw lumabas nung tubig dito. Yan, ayaw lumabas yung tubig niyan kasi uh, nilalagyan nila ng kape dito. Ayan, kita mo nagiging kulay pula na yung kape dito, pero dapat tubig lang to eh. So ang ginawa, nilalagyan nila ng kape. Dapat ang kape niyan ay dito lang. Para pag tumulo yung, uh, yung tubig doon sa loob, uh, yun ang malalagay dito. Pero ang nangyayari guys, uh, wala na siyang uh, wala na siyang ano, uh, hindi na siya lumalabas sa tubig. So dahil nga yung kape nilalagay nila dito, nagbara doon sa pinakaloob nun. So testingin natin guys, ha? Saksak natin kung lalabas to. So lalagay lang natin ang baso kasi nasa kanila yung uh, yung pinaka ano ng ano niya, yung pinakatakip niya. Ayan, so lalagay lang natin ng baso yan para kahit paano. Ay, matanggal. Ah, yun na muna yung magiging ano niya, lagayan niya. Kung sakaling matapon man yung tubig, no? So, iangat nyo lang to dito. So, yun, yun, ayan, parehas na to guys, yun ang ginagawa nila. Ayan. Lagay muna natin ang baso na yan. Tapos saksak natin. Dito natin saksak yan. Tapos on natin. Ayan. Baba natin itong isa na to. Ganun dito. Ayaw din lumabas yung tubig. So, tingnan natin to guys ha. Pag to kumulo, at dapat matatapon dito yung tubig, no? Para diretso dito sa may baso natin. Pero ang nangyayari kasi guys, ah, hindi siya ah, umaabot, no? Hindi siya, ano, tumutulo yung tubig. So pag kumukulo yan, kumukulo na siya. Ayan. Hindi patak-patak guys. Ayan, yan yung nangyayari. So hindi niya kayang uh, itapon yung tubig pag kumulo na siya, no? So, ayan natin guys. Dapat lahat siya may tubig na eh. Oh, kumukulo na yan. So kailangan guys malinisan to. Ayan, para kahit papaano tubig na lang siya at wala na yung parang kape doon sa pinakaloob niya kasi namuuna yung kape doon eh. Sa pinaka-heater niya dito. So, tagal na, babaklasin ko yan guys pag ano, para makita ninyo. So yan guys, oh, yan lang yung tumutulo sa kanya. Hirap siya. So, sumuusok-usok na lang siya. Ayan. Pag ganun guys, ang nangyayari dito sa coffee maker ninyo at wala nang lumalabas na tubig dito. Ayan. Ayan, hindi siya bumubulok yung tubig. Pag wala na lumalabas yan na tubig guys, uh, may barado ng kape dito sa pinakaloob. Saka huwag kayong maglalagay ng kape dito.
Ayan o. Kasi talagang mamumuo yan doon sa pinakaloob ng uh, heater niya. So, wala na yan. So, hindi nagagana yan guys kasi wala na siya. Ibig sabihin, wala na yung kuryente na pumapasok sa kanya kasi nga yung thermostat niya ay nag-off na. Pero yung kape, wala na. Ayan o. Hindi na siya natuluyan. Ayan na yung mainit, hindi tuloy-tuloy. Dahil wala nang power dito, no? Ayan na. Wala na siyang power, pero naka-on pa to. No? So, patay na natin yan dahil wala na siyang power. So, baklasin natin to guys. Palamigin lang natin tapos ah, baklasin natin. So, ano yung nangyari sa kape nyo? Yan lang. Yan lang yung tubig. Tapos wala na. No? So, balikan ko kayo guys at gawin lang natin to. Baklasin lang natin to. Linisin lang natin yung pinakaloob niyan. Hugutin, hugutin na natin. So, babaklasin ko na to guys at balikan ko. So yun guys, pag lumamig-lamig na, pwede na natin siyang tanggalin ito. Tanggalin natin itong tubig na to. Ayan yung mga kape oh. <laughs> Na pinagtapunan ko. Pangalawang beses ko na kasi ito ta, inano. So, ganun talaga guys, ay lumabas yung tubig. Ayan. So, tapon nyo lang yan dyan. Ayan yung kape. Na? So, yun. Kahit pa paano, nalinisan na siya, no? So, ang gagawin natin guys, babaklasin natin dito sa ilalim. Ito. So, dalawang tornilyo lang naman yan guys. Yan, yung tornilyo lang naman yan. So, babaklasin lang natin yan. So, walang mahawak eh. Wait lang ha. Baklasin lang natin yan. Dapat kasi guys, yung kape na to ay tuloy-tuloy. Na yung tubig na lumalabas. Ang nangyayari, ah, dahil nabalak niya na yung kape sa loob, ayun. Hindi na siya makalabas ng sobrang dami. Init. Namamatay na kagad yung power. Kaya yung kape, ah, na-stuck na doon sa pinakaloob. Kaya yung tubig hindi makalabas doon sa pinaka, ano niya. Ito na yung babaklasin natin guys. Dalawang tornilyo lang yan. Hirap pag walang mahawak. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan, yan. Yan na yung makikita natin. Kaya lang ha. Yung guys, itong element na to. Ayan, nakikita niyo guys. Punong-puno na ng kape yan. So, kita nyo to guys, itim no? Ito maitim na yan. Ibig sabihin yan guys, yan yung kape na na-stuck na sa pinaka dito sa loob. So, yung kape niyan, pumapasok dito. Pag uminit na yung tong element niya na to, yung kape ay nag-i-stuck na dyan sa loob. So, palabas yan dito, yung tubig, hindi na siya makalabas patungo doon sa pinaka tubig niya. Ayan. Ayan, di ba? Ito na yung pinaka kape niya, oh. Ayan na. Ayan. So, lilinisin lang natin yan. Tingnan natin guys kung uh, masusungkit natin yan, no? So, yan. So, tatanggalin lang natin yan. Naka, ano lang naman to eh. Ah, naka-clip. So, tanggalin lang natin. So, mainit pa.
Mainit pa siya. Ah, palamigin muna natin bago natin hawakan, no? So, yan lang yung clip niyan guys. Tapos yung tornilyo yan. Babaklasin nyo lang yan. Tornilyo na yan. Tapos maangat mo na yan. Hugutin nyo na yan dito para mailabas nyo. Para malinisan nyo dito. Hanggang dito sa pinakaloob niya. So, tanggalin ko muna to guys at babalikan ko kayo. Guys, ah, babaklasin ko na to. Ito yung mga tornilyo, no? Ginulit ko lang guys. Tapos ito, tatanggalin ko to sa itong pine na to para matanggal natin to. No? So, balikan ko kayo guys. Tanggalin ko lang kasi masyadong mahirap. Wala akong kasamang maghahawak ng cellphone. So, baklasin ko lang to. Tanggal itong tornilyo na to. Nakatornilyo lang naman yan. Ayan. Nilagay ko yan dyan. Tapos, ito. Tinanggal ko lang dito sa may gitna. So, ito yung isa para dito sa may kabila. No? Tapos ito, tatanggalin nyo na lang to guys. Ah, <laughs> guys. At mahugot nyo na yan. So, baklasin ko na to guys. At babalikan ko kayo. Pagtanggal nyo nito, makikita nyo yung kape. Ayan guys, oh. Kita nyo yung kape dyan? Ayun, kape yan. At ito rin. Kita nyo? Kaya ayaw na lumabas nung ah, tubig. Doon kasi naipon na yung mga kape dito. So gagawin natin dito guys, ah, lilinisan natin to. At babalikan ko kayo. So yun guys, susukitin lang natin yan. Tapos ito, hilahin nyo lang to para mahila, ah, matanggal nyo to. Hilahin nyo to. Teka lang ah, hindi ko mahila. Ay! Hinihila lang to. Para kahit pa paano malinisan natin to. At <laughs> babalikan ko kayo guys. Kailangan ng dalawang kamay. <laughs> Ayun, hindi na, okay na. So nakita nyo guys yung kape. Ayun o. So ayun guys. Ah, lilinisan lang natin to at babalikan ko kayo, no? At ito rin. Kita nyo ba yung dumi? Yung dumi, ano? Kaya hindi na makalabas yung tubig. Diba? Yung init niya kasi nga nabarado na. So, ulitin ko guys ha, huwag kayo maglalagay ng kape dito sa pinakalagayan ng tubig niya. Ayan. Pag oras na pumasok niya yung kape, yun talaga, babara talaga yung mga, ah, ayan, yung, yung kape na yan guys. Kape yan eh. So, gagawin lang natin, susungkitin natin yan, tapos, babalikan ko kayo. Linisan natin. So, kuha na tayo ng tubig. So, linisin natin ito. Okay. Ito yung pinagkapihan kanina. <laughs> Grabe kasi yung ano, dumi. Yan. Kita doon? Kita, kita mo yung dumi, no? Grabe, no? Ito sinusungkit eh. Ito yung sungkit ko kanina. Ayun. Grabe yung kape, no? Mabilis, mabilis lang naman siya matanggal, di ba?
Ayun o. Masyadong dumi yung ano, plastic. Sa may, sa may pinakaloob niya, tol. Hindi na makalkal. Pumuti na. Mainit eh. <laughs> Sandali na lang ah.
Okay lang.
Okay na to. Ito na lang, boss. Ito na lang, dudes. Isa na lang. Yan. Ano natin mas gusto ito. Dapat ba dito talaga nilalagyan ng kape to? Hindi, di ba?
Hindi. Bakit nalagyan ng kape kaya yan dyan?
At dito nila kasi nilagay sa pinakalagay ng tubig.
Hindi doon nilalagyan. Dapat merong, meron nga yung filter eh.
Kaya, ayun o. Okay na. <laughs> Kaya yung tubig hindi na makapasok. Ayun. Ayan, okay na, no?
Hmm.
Okay na. Thank you, boss. Okay na yun.
Baka masyado pala maaraw.
<laughs> So, hintay lang. Uh, <laughs> sige guys, hintay lang natin itong uh, matuyo. So, matuyo lang to guys kasi para yung ano niya, element niya ay hindi na masyadong, hindi ganun ka, ano, mabasa. Tapos ganun din to. So, nakita niyo na guys, so, so maputi na siya. So, yun na yung gagawin natin. Tapos tingnan natin kung lalabas na yung tubig dito. Ayun. So, wala na siyang uh, itim-itim. No? Konting tuyo lang yan. Tapos magiging okay na yan. So, balikan ko kayo guys. So, nalagay natin itong mga tornilyo na to. Ito na lang, ilalagay natin. Tapos, itong uh, hose na to. So, lalagay na natin dito yan. Ito lang yan nakalagay. Nakasalpak lang yan guys. Ay, ingay ah. <laughs> Yan. So, ikasalpak niya lang yan dyan.
Hindi na nyo lang maigi. Yan. Tapos dito na yan. So, assemble ko lang to guys. Ito ay dito to. Yan. Ito ay dito. Sa kabila. Sa may gitna. Yan, sa may gitna. Yan. Pasok nyo lang yan dyan. So, yun guys. Uh, balikan ko kayo. Kapit ko lang to. Na? So, yun guys. Uh, naikabit na natin tong yung hose niya na yan. So, kita nyo naman guys, ah, puro puti na siya. So, hindi siya katulad kanina na itim. Tapos, uh, lagyan nyo na yung takip. So, yun na. Buo na to. So, balikan ko kayo guys. At testingin lang natin to. So, tornilyo lang. May tornilyo. Yan. Yeah. So, yun guys. Balikan ko kayo. Yun guys, ah, testingin na natin to. <laughs> Ayan, nilagyan natin siya ng tubig. Ayan, kita nyo na guys. Ah, malinis na siya. Hindi na siya mukhang putik o hindi na siya mukhang lagayan ng kape, no? So, lagyan na natin to. Tingnan natin guys kung lalabas yung tubig, no? Ayan, lagyan natin dito yan. Ayan. Ayan. Tatanggalin natin to.
Alam ko sa ilaw ng babae mo ba?
<laughs> Okay lang, dudes.
Feeling kasi ako eh.
Sino, sino babae mataba? Ah, ganon. Okay lang yan, dudes. So, yun guys, uh, testing natin. So, on na natin to. Ayan, tinanggal ko lang guys to para tingnan natin kung didiretso yung tubig. No? So, tingnan natin. On lang natin yan. Tapos, natin. Ayan, so, yun na guys. Umilaw na siya. Tingnan na natin kung iinit at pupunta dito yung tubig, no? Pag dumiretso na yung tubig nito, lumabas-labas na guys, ay okay na to. Wala kasi yung uh, baso dito, dahil hindi na dinala ni Bossing, baka daw ma masira kasi nga daw babasagin yun. So baka mamaya nga mabasag natin. So okay na rin yung ganyan, kahit papaano makagawa naman tayo ng paraan. Makita nyo yun guys, ayan o. Yan, lumalabas na yung tubig. Dire-diretso na siya, no? <laughs> Ayan. Kita mo, ayan na, ayan. Yun. Diba? Dire-diretso na siya. Hindi siya katulad kanina na parang ewan. Na? Na hindi siya, hindi siya makalabas. Tingnan natin to. Ay. Ayan na yung tubig. Ayan. Kita nyo guys. Ayan na, dire-diretso na yung tubig dyan. Na? So, yun guys. Hanggang dito na lang tayo. So, nakikita nyo naman lumalabas na yung tubig. Ayan. Ayan. Ah, so, hanggang dito na lang guys. So, maraming maraming salamat sa pagsama. So, paalam. So, may tubig na siya na. Ayan. Dito sa baso. Yun, oh. Ayan nyo guys. Lumalabas na yung tubig.
Ayan. Ayan siya. Uh, yun na yan. Tapos pag ginalaw-galaw to, saka lalabas yung tubig niyan. Ayan na. Ayan, ayan, ay, oh, init. <laughs> So, yun guys, hanggang dito na lang. Uh, so, paalam.